Welcome po sa Jtric T V. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. Mga kalods, apat na bintana po na jalousie window ay nagkakahalaga lang ng two thousand. Paano po naging two thousand yan? Tingnan po natin. Ito mga kalods, uh, tipong presyuhan itong apat na bintana na jalousie window. Uh, tingnan natin bagi, bakit two thousand lang ang presyo. Sa isang bahay po, pwede na rin ito apat na bintana. Kung may dalawang kwarto, nag-iisang bintana kada kwarto, dalawang kwarto, dalawang bintana, isang bintana sa sala, at isang bintana sa kusina. Bali, apat na bintana, pwede na rin ito. Kung gusto nyong uh, malaman kung paano natin nag, uh, gawin ng quotation ang ating apat na bintana sa isang bahay na two thousand lang, kasama ng glass installation sa ating jalousie window. Ngayon mga kalods, ang gamitin lang natin na ano na glass, yung clear glass lang po na three sixteen para makamura tayo. Ang every inch po ng ating uh, clear glass ay nasa three pesos. At ang gamitin natin itong uh, ordinary frame. Ito. At ating susukatin, ang magbigay ako ng sukat ng mga bintana. Ang height po ay sixty-five centimeters at ang, ang lapad ng forty centimeters. Ang sixty-five centimeters po mga kalods ay nasa seven blades. Pwede na po ito sa bintana po natin. Ito seven blades ang haba. Mahaba na po ito mga kalods. Ang height niya. Pwede na ito sa bintana. At ang lapad niya ay nasa forty centimeters. Ito. Na equivalent siya sa sixteen po. Ah, sa fourteen po tayo kasi magma-minus pa tayo dito sa frame ng isa, isang inch. Dalawa po itong may minus natin. Ay nasa fourteen inches na po yung blade. fourteen inches po, ita-times po natin ng three pesos. fourteen times three. Ah, forty-two pesos po ang isang blade ng clear glass sa sa fourteen inches. Ngayon, pitong piraso, times seven, nasa two hundred ninety-four po ang isang bintana sa glass. Ito, ito na naman, naman po ang frame. Pipresyohan rin natin ito ang frame. Yung every dahon po ng frame natin ay forty pesos. Pitong dahon po, seven blades. Ano, forty times seven. Nasa two eighty po. Kaya two eighty, ipa-plus natin yung glass na ano, two ninety-four, five hundred seventy-four po ang isa. Kung sa apat po na bintana ay naging, ah, five seventy-four, ay naging two thousand two hundred ninety-six. At kami po sa amin po dito sa shop, magbibigay po kami ng five percent discount po. Naging ano, two thousand one hundred eighty-one po ang presyo ng apat na po yan na window. Kaya naging two thousand po kasi gusto pa ng ano, isisarado na namin ng two thousand kasama ng pag-i-install po. Kaya affordable po yung ano natin, yung mga glass window natin, lalo na sa jalousie. Kayang-kaya po yan, hindi yan mabigat sa bulsa po. Kasi apat na bintana na po yan, two thousand lang. Kasama na po ang pag-i-install natin. Kaya mga kalods, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel, Jtric T V. Sana ito'y naka, ano rin, makabigay ng idea sa inyo, yung babalak ng paggawa ng jalousie window. Kung mayroon kayong mga katanungan, pwede rin kayo magtanong dyan sa ating comment section. At sasagutin ko po kung ano ang mga katanungan niyo dyan. Ang hindi pa po nakasubscribe, pakiclick po ng ating bell button para ma-update po kayo sa ating iba na mga tutorial, lalo na sa mga presyo. Ah, maraming salamat mga kalods. God bless everyone.